Sino ba hindi marunong gumawa ng suman at tayo ay gumawa? Tara na, samahan niyo akong gumawa. Ako din ay first time gumawa. So, napakasarap nito, nakakamiss. Kaya magawa tayo kasi malayo tayo sa Pinas, kaya hindi tayo makakain. So, kailangan natin sariling sikap kung paano gawin. So, tara na, balutin lang natin ng ganyan yung suman. So, ito na ating ingredients, five cups ng glutinous rice. Yung malagkit lang. Tapos, hugasan natin ng mga three times and drain the water. Tapos, ayan, babad nyo na lang sa tubig ng minimum one hour. Pwede din four hours or overnight. And ginrate ko pala yung ginger. Kinuha ko yung juice para mas malasa. one and one fourth cup sugar, six cups coconut milk. Ito ay kakanggata talaga siya. Halo-haloin lang natin dyan lahat. two and one half teaspoon salt. Lagyan ko din pala ng pandan leaves kasi marami akong pandan leaves dito na tanim kaya para mas, mas mabango. So, pag kumulo na yan siya, saka natin idagdag ang ating malagkit. Tapos halo-haloin lang natin, halo-haloin para hindi dumikit sa ilalim, hindi masunog. So, ayan, hanggang matuyo yan siya. Ah, halo-halo lang, halo-halo doon sa pinakailalim para hindi dumikit. So, ayan, konti na lang yung sabaw. Napaka-creamy nito kasi kakanggata yung nilagay ko. Dito kasi, pag bumili ka ng coconut, pag, ah, ready na siya, sobrang creamy. Parang kakanggata talaga yung binibenta nila. Unlike sa tayo ang magpiga, parang half lang ata o one-fourth lang nung milk ang lalabas. Pero pag sila kasi, ano, parang kakanggata talaga, as in sarap. Pure na pure na coconut, tapos fresh na fresh pa. So ayan, konti na lang yung sabaw, natuyo na din. So mag-prepare na tayo ng dahon habang pinapa-steam natin yung ating malagkit. So, eh, nagpakulo lang ako ng tubig para dyan ko initin yung ating dahon. Pwede din i doon sa fire, pero ito na lang mas madali. Punasan din natin ang ating dahon kung meron kayong fresh coconut, so ipunas nyo dyan. So ayan na, magbalot na tayo. Isang kutsara lang yan guys, kaya para hindi masyadong malaki at saka hindi masyadong masira yung dahon kapag <laughs> niluto na pag masyadong malaki. Kasi dito ay binibenta yung mga dahon mga maliliit, sobrang liit talaga as in. So ganyan lang. Medyo malang, mal-, malagkit na pala siya, dikit-dikit na kasi gabi ko na siya na na ano, na balot. Wala akong oras sa hapon kaya ginagabihan ko na siya binalot. So medyo matigas-tigas na siya. So ayan na siya. Oh, so ready to steam na. Steam lang natin ng thirty to forty-five minutes. Yun lang. So ayan, luto na. Agoy, ang sarap nito guys. Tingnan nyo. Oh, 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 oh. Ay, nako, parang ano talaga. Tama lang yung lasa. Maanghang-anghang, maalat-alat na manamis-tamis. Nako, sobrang sarap as in. So, sana makatulong sa inyo ang video na ito at lagyan, magkain tayo guys. Lagyan natin na parisa natin ng sikwati o kaya tabliya. Jesus, Diyos ko, tingnan nyo. Ay, napakasarap as in. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye.